Ride ko na to, naisip ko na ayun, nung talagang ako'y walang wala pa. At ayun, di ko naman nasabi na nasahod na ako, wala pa akong sahod dito sa social media. At gusto ko lang mag-share ng kaunting blessings dun sa mga kapadyak natin dyan na ayun, nag-iensayo ng ensayo lang, walang merienda-merienda or walang pambili ng tubig, walang tubig-tubig. Kaya ito, ah, bahala na kayong maghanap basta dito to sa Dampulan. At ito, ilagay na natin to. Yan, ito, let's go! At iyon, for today's video ay ayan, mag-around Malindig ako mag-isa, solo ride tayo ngayon. At yun si Missus ay ipapunta daw ng Tianggihan kay nanay. Ayun. At yun, solo ride muna tayo for today's video. Let's go!
At iyon, what's up mga idolo? For today's video, ayan na nga ni, mag-round Malindig tayo. At ayun, iniwan na natin doon si Missus At para naman tayo ay makapag-ride ng maginhawa. At ayan na nga ni, tiyanggihan dini sa amin. At ayun, maya maya pa man din nakarating na ako dini sa Barangay Pinggan. Abaw, ay anong lawak ba naman talaga ng kalsada din. Anong ganda ba ng view ng pulo din. Kita mo nung napakalawak ng kalsada. Anong ganda dining mag-ensayo talaga araw-araw. At oh, ay napakaangas naman ng ating nadaan at talagang kaunti yung kalsada. Ay, nang ganda wari ng drone din eh. Ay baka naman. At ayan, maya maya pa nga na nag-focus tayo sa daan at ayun, maya maya may umovertake sa ating kakilala natin. Kasama natin ito nung tayo bago pa lang magbabike at yun si Chudoric. Hindi ko siya nakuna ng video kasi nga nagpipising kami dalawa at mukhang siya dali-dali sa kanyang pupuntahan. Ayan, bihira na rin makasipa to si Chudoric at busy sa kanyang business. At sabi ko nga na ay alat ako'y mauna na Chudoric. Yan. At nandito na nga ni tayo, nakaabot na tayo na sa eskulta. Yan. At pagkatanaw mo man din sa malayo ay naroon na yung ahon ng bigas-bigas. Ay sana'y makagawa tayo ng video dyan. At may sumama sa ating mga idolo dito sa Buenavista. At huwag niyo naman ako nga iwanan. Ay yan man ay kayo. Ah, ah. At yun, lilampasan lang natin. Dito tayo sa Round Malindig. Dito tayo sa Libas dadaan. Iyan na nga ni nasabi ko. At ayun na, hindi pa rin okay yung kalsada. Pero yan, ongoing. Tiis-tiis lang tayo dyan mga idol. Basta wag lang mabutas yung ating gulong. At yan, maya-maya pa man din ay napadiretso na tayo din agad ayo. Ay kabilisan man din naman nandito tayo sa may Villaroca at Sagoy. Angatin ang angatin natin. At nako, ay angat dini, angat doon. Ah, ah, itistinga natin ang tistinga, ahunin natin ang ahunin, banatin natin ang banat. Kita mo na hanggang sa pahinaan ng pahinaan ay sipa. Ah, ay talagang nakalaspag ba naman din yung ahon. Asos. Ayan, nung ginhawat bawi ilaan tayo sa view na napakaangas sa gilid-gilid ng dagat mga idolo.
At kung kayo nga na mag uh, around Malindig or Marinduque ay di na lang kayo daan sa seawall. At napakaangas ba naman ng view din. Kitang kita mo yung dagat. Ay, kaysa naman dun sa Timbo ay puro ahon, pero may mapupuntahan din naman kayo magagandang pasyalan dun. Abaw, at kita mo naman talagang ano na, huyok na yung manibela. Abaw naman, ay kahirap naman ang ahon din ay. At pagkaahon nga ni naman ay oh, iri na. Pag natanaw nyo na iri ay siya na yan, malapit na. At ibabaw na yon. Pagkatapos man din na ilusong na yan, diretso na tayo, patungo na tayo ng dampulan. Kaso may manok ay sayang yung tinula nun. At ayan, yung camera natin medyo nakayuko kasi hindi natin na-set up ng maayos. Pero yan nyo, babawi na lang tayo susunod. At ayan na, nakarating na nga tayo dito sa Dampulan. At napakaangas talaga dito, idol, yung view. Nako, sana makita nyo to pag nagkataon na kayo mapasyal dito sa Marinduque. At ito na yung surprise mga idols, go!
So ayan mga idol, nandito na tayo ngayon sa Dampulan. Ayan, sa nakikita nyo, ayan na, walang katao-tao dito mga idol. At ayun, uh, sa ride ko na to, naisip ko na ayun, nung talagang ako'y walang-wala pa. At ayun, di ko naman nasabi na nasahod na ako, wala pa akong sahod dito sa social media. At gusto ko lang mag-share ng counting blessings dun sa mga kapadyak natin dyan na ayun, nag-iensayo ng ensayo lang, walang merienda-merienda or walang pambili ng tubig, walang tubig-tubig. Kaya ito, uh, bahala na kayong maghanap basta dito to sa Dampulan. At kung makita nyo naman to mga idol, ay ayun, i-picture nyo naman and i-comment nyo dito sa video na to, ano. At yun, sana mag-ingat tayo palagi sa ride. At auto shoutout sa makakuha nito at sa nag-subscribe at nanonood ng videos ko. At yung nakapalo na rin syempre, ano. At ito, ilagay na natin to. Yan, ito, let's go! So ayun mga idol, sa nakikita nyo, clear yung area, ano. Ayan, maliban na sa mga nagadaan-daan na motor. At syempre, papalampasin muna natin yan para sure na walang makakita dito sa ating ilalagay. Ayan, dito nga pala yan ilalagay dito. Kayo nang bahala maghanap kung nasaan siyang part. Then, kung makita man ninyo ay, ayan mga idol, ditong part ko siya ilalagay. Ah, kayo nang bahalang umalam kung saan pwesto, basta dito yan, oh. Ah, ilan din tong poste na to eh. Basta dyan yan. Hanapin nyo na lang mga idol ito. Ayan. Kung sakali makita nyo to dito ay paki-picture naman din, i-comment nyo dun sa video na to, ano mga idol. Ride safe sa ating lahat. At ito na, ilalagay ko na to dito.
So ayan, dito na lang. Hmm, kayo nang bahala dyan ha. Yan. So ayan mga idol, bahala na kayo dyan. At yun, oh, bahala na kayo dyan ha. Kayo na maghanap. Uh, trade safe sa atin palagi. And sana i-follow nyo yung aking uh, Facebook page ko and yung aking account. Then subscribe nyo na rin yung channel ko sa YouTube channel. Ano? At ito na. Uh, sibat na ulit tayo kasi medyo uulan na ata. Let's go!
At iyon ay natapos na nga natin yung paglagay ng ating konting blessings sa ating mga idol. Kaya diretso na naman tayo sa pagpadyak at hirap na naman tayong umahon ay talagang nalalaspag na nga ni naman. Ay, ay na. Ay kita mong nararamdaman ko na yung ulan din sa paligid at nalamig na yung klima. Ay matik na yan, maulan yan. Kaya ayan na, tiis-tiisan natin yung ahon, banatin natin ng banati kasi tayo rin ang madadali ng ulan kapag nagkataon. Ay yan na, talagang tayo-tayo natin yung mga ahon na yan. Nako, mahirap abutan ng ulan yung pagod na pagod ka tapos maabutan ka ng ulan ay talagang yanong umay. Hanggang sa nakaabot na nga ni ako din eh sa I Love Tigwi ay talagang kaganda rin ng view din eh. Matigil kayo din eh pag kayo nag-ride ay kahit naman kayo nakamotor ay nung ganda ba yan naman ng picturean din eh. At ayan na nga ni, yung lawak ba yan ng kalsada din eh, nung ganda ng mag-ride at anong ganda na rin ng mga view din eh sa parting ere. Kaya ano pang inaintay mo ay testingan na agad, ay parini na. Ay uwi na dinit, pasyal na rin dinit ng maganda-ganda naman yung iyong memories ngayong twenty twenty-three. Abaw, nang ginhawa nun. Iyaan na yung mga tropa mo dyan, ay parinin agad sa Marinduque. Welcome na welcome kayo din eh. At yan nga ni mga idol ay maya maya pa'y parang nagaparamdam na nga ni yung medyo ambon-ambon ay nag-asik-asik na ay sabi ko'y parang ito'y alanganin na. Kainit-init ay bakit naman parang nag-aasik-asik na. Ay talagang kailangan na nating bilis-bilisan ay kaso yung pagbilis natin ay lalong pagbagal. At ayun na nga, hindi nakakarating na agad ako sa Malibagot. Sabi ko'y, oh, huwag ka munang mapatak, huwag ka munang mabuhos at ako'y malayo-layo pa. Ay talagang hangos kalabaw naman dit. Maya, maya pa nga na gana rin ako. Abaw ay umabot na. Nag-ulan na nga nit na yari na tayo at sabi ko'y hanap tayo ng masisilungan. Ah, ay mahirap ito ay tayo kasakit. Ay butit di nila ako naabot sa may tindahan na lagi naming natigilan pag kami naga-round Malindig. So ayan, maraming salamat po kay nanay sa pag-intindi at yun, talagang pagkatawag ko ay ibigay agad nung aming pangangailangan mga siklista.
Tapos ito po, kumbit ito isang bilog. Isa lang. Kaya po isang bilog.
Yun lang talaga, ah, ah. Ay yanong gastos talaga ba yan naman. O kita mo na, may Gatorade na, may chocolate pa, may tubig pa. Aw. At ayun, sabi ko habang nagpatila ay hala, banatin at nako, talagang matagal ito. Ay yun lang, masama dun. Ay maride tayo ng nagaulan ito. Ay basa ang kalsada, hindi rin tayo makahapit.
At maya maya pa man di pagkatapos man din ng ulan ay oh, wala nang intro-intro, tuloy na ito. Ligo na. Ay kaysa naman tayo ay maghapon din ay tita mo naman. Nagakinang-kinang ang tuhod tsaka braso ay talaga sinugod ko na yung ulan. At sa part na ito mga idolo, dito tayo sa sihi. Ayan na nga ni, sihi na yan. Abaw naman, kita mo talaga nagatalsik-talsik, tilamsik man din naman ay wala tayong magagawa at ganyan talaga. Ingat na lang tayo sa dulas. Abaw, talagang tiis-tiis lang man din ay oh. Hindi pa tapos yung kalsada din pero ongoing na rin yan. At ayan na nga ni, malapit na tayo doon sa parting lulusungan na natin. At ayun, check muna natin yung ating sarili kung ano itsura natin. I- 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 iyon, ay kita mo naman talagang kitang-kita ang basa. Abaw, wala tayong magagawa kasama sa buhay siklista yung ganyan. Kaya kung kayo mag-ride ng ganito, siguraduhin yung maliligo kayo agad pagka-uwi para iwas sakit. At syempre, kailangan lagyan din ninyo ng maligamgam na tubig yung inyong aligot. Anak ko, baya naman, yung pas mo man din na nasabi. Abaw, at talagang sabi ko, kapaspasa na. Ayun lang ang kaibahan nun ay tingin tuyo-tuyo naman din sa bandang timbo. Ah, ah, ano na yun. Ay lugi kita sa gayon. Ay, sabi ko, wala magagawa. Tuloy na kita nito at nandito na sa tayo sa magandang view. Dini sa timbo, ayan. Ere, hatigilan din ninyo ide kapag kayo nag-round Malindig at napakaganda ng view dini.
So at yan, dito ko natatapusin tong video na to. And yun, sana may makakuha at safe pa rin yung iniwan natin dun. At sana makatulong to sa ating mga kapadyak, yung mga idol natin dyan. At yun, huwag nyo naman sana akong kalimutan i-follow yung aking mga social media accounts, then yung aking YouTube channel, M J T V. Ayan. Ride safe sa ating lahat mga idol. Let's go!